A blessed day sa ating lahat. As of the recording of this video, nag-e-escalate po talaga yung usapin tungkol sa digital I D. Dati, pinag-uusapan-usapan lang pero hindi escalated like this na yung mga tao talaga ngayon nagpro-protesta, they don't want na ma-implement po ito. Well, dalawang bagay po. May point na maganda, may point din na uh, talagang masasabi kong wala na tayong magagawa. Hindi ko sabihin hindi maganda, pero may point tayong wala magagawa. O doon muna sa point na maganda, talagang gusto ng tao ang freedom. Galatia, Ga-, Galatia, Galatians chapter five verse one. Therefore, you are now free. Therefore, remain free. Diba? Pinalaya na kayo ni Kristo, therefore, wag na kayo magpaalipin. Maliwanag po yan, sabi ni Pablo sa Galatia five one. So gusto talaga ng mga tao, it's built in sa bawat isa po sa atin na magkaroon ng desire sa kalayaan. So natutuwa po ako doon sa aspeto niyan sapagkat ako po yung tao na talagang pag nakakakita ko na parang may magbabandage, parang may nababandage, talagang sineshare ko si Jesus because only Jesus can free someone who is in bondage. Okay? Sapagkat bondage is from the devil. It's not from Christ. It's from the enemy, the evil one, Satanas. Okay? Pangalawa, dun sa bagay na wala tayong magagawa. Dahil ito po ay nakasulat na po sa Bible. Who can, who can, <laughs> uh, who can say no to the will of God? Diba? Who can stop rather the will of God to, to, to happen? Tandaan po ninyo, ito pong aklat na pinag-aaralan natin ngayon ay Book of Revelation. Ito nga po ay talagang matagal na po itong naisulat bago pa tayo isilang sa mundong ibabaw na ito. Nandito na po at nakasulat na po ito. No? So ito po talaga ay mangyayari. At ang mga kaganapan pong ito, tulad po ng sinabi ko, hindi pa naman po ito yung wakas. Sapagkat sinasabi nila yung pagtatatak daw niyan na ini-implement ngayon, kino-connect nila kay Donald Trump, doon sa speech niya na parang magkakaroon na ng peace, ganun-ganon. No. Sasabihin ko pong tahasan. <laughs> Sorry, inuubo ko. Sasabihin ko pong tahasan. Malamig kasi ang panahon pag ganito. Sasabihin ko tahasan, hindi si Donald Trump ang Antichrist. Ang Antichrist, he will mimic Jesus in every way. Kung si Jesus ay thirty anyos na nagsimula ng kanyang ministry, ang Antikristo ay lalabas din na thirty anyos. He will come out siguro twenty-nine to thirty years old sa scene. Pero sabi ko nga po, paglabas po ng Antikristo, wala na po tayo. No, dahil tayo po ay na-rapture na. Importante alam ninyo yung Uh, kung nasaan na po ba tayo point. Kaya nga po yung mga hindi nag-aaral ng eschatology kawawa. Dahil puro siya, alam niyo yung iba, playing safe. Marami akong nakakausap na Kristiyano na hindi nag-aaral ng eschatology. Darating ng Panginoon, darating ng Panginoon, puro darating lang ang Panginoon. Eh, tinatanong ko, anong klase ng pagdating? Rapture o second coming? It's not the same thing, sabi ko. Ha? Minsan nagtataka pa, magkaiba ba yun? Ang tagal na po mga Kristiyano, they will ask me the question. Magkaiba raw nga ba yun? Ibig sabihin, they are not studying the eschatology of the Bible, which is very important sapagkat ito po talaga ay magdedetermine anong time na ba tayo ngayon. O malamang kayong mga mga listeners dito at saka mga nanonood dito, matatalino po kayo. Alam niyo na kung anong age tayo. Church age pa rin tayo. Kaya malabong mangyari na yung pagtatatak na yan na sinasabi nila sa London o sa Sweden nga, nagkaroon na, di ba? Hindi po yan yung ano, mark of the beast. Don't, don't worry. Anyway, uh, dapat nga kung may nakikita kayo mga prophecy fulfilled na matuwa kayo. Pero ako po magsasabi sa inyo na matagal nag-aral ng eschatology, no? Hindi pa po yan. Believe me. Kaya nga po ang payo ko, mag-aral din po kayo. Hindi pa huli ang lahat habang hindi pa dumarating si Lord. Mag-aral kayo ng eschatology. Kahirap po nung hindi mo alam kung ano, anong time ka na ba. Sabi nga niya, mapalad ang mga nag-aaral ng librong ito. Ang binabanggit doon, Book of Revelation. He's not referring to any other book of the Bible, but the Book of Revelation. Yun ang context nun. Pero siyempre, sa kabuuan ng Biblia, magandang basahin mo ang Biblia. Amen? Pero kasi dun sa Book of Revelation kasi, maraming kayamanan doon. Ayun ang sabi ng pastor na mentor ko dati, na nasa Amerika na ngayon. Ang sabi niya, maraming kayamanan sa Book of Revelation. Maraming kayamanan. Alam niyo kung bakit daw? Sapagkat ito yung mga bagay na hindi pa nangyayari, wherein, kung talagang may discernment ka, pwede mo raw masilip sa Book of Revelation. Okay? So, I believe God is revealing something sa book na yan. So, hindi natin dapat iniitsapuwera ang Book of Revelation. It's very important. Okay? And it's so sad, most pulpits, kung pupunta kayo, makikinig kayo sa kanilang mga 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 channels o kaya sa kanilang mga page sa F B o mga channel sa YouTube, ala, hindi sila nagpre-preach ng ganito, end times. Puro pros, magpro-prosper, paano, paano mag-prosper sa buhay, how to become a conqueror, mga ganyan. Mali yun eh. How to become a conqueror? You don't have to be a conqueror if you are one already. Nung namatay si Christ, conqueror na po tayo basta nagtiwala na kay Kristo. Okay? So, yung mga yun, kailangan pa talaga mag-aral, magbasa ng Bible sila. Dahil, ewan ko lang po ano, dahil sa totoong totoo lang po, nakakalungkot. Tapos kahapon may nakita ako isang page sa F B, nangangaral din. Sabi niya, ang faith daw, Kasama raw yung ano, kasama raw yung knowledge mo. Actually, hindi pwedeng pagsamahin yung human knowledge saka yung yung faith kasi yung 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 faith talaga ay galing pa rin sa Lord, no? Kaya parang ini-involve nila yung sarili nila as if meron silang magagawa sa mga bagay. Alam niyo kung nakakapag-discern tayo dahil sa Panginoon pa rin. Mas maganda nakarest tayo sa banal na Espiritu. Tignan niyo yung mga hindi ganun nagbabasa ng Bible. Kung, paano kung yung mga pumupunta doon sa church na yun, amen lang ng amen. Di ba? Tapos yung isa, obedience, sabi niya. Yung obedience daw, parang ginagawa niyang paraan para pagpalain siya ng Diyos. Wherein hindi niya alam, dahil kay Christ, blessed tayo forever. No? Blessed forever, hindi na mawawala ang ating pagka-bless sapagkat Jesus is our identity. O yan. Pag wala ka sa grace o sa pure grace, hindi mo malalaman ang mga bagay na yan. Okay? So, kami po, uh, kami po ay uh, talagang humayo na rin po kami at hindi na po kami nag-stuck doon sa aming institutional church, no, na pinanggalingan. Dahil kahapon po, kwento ko lang po sa inyo, yung sinasabi ko kanina na sabi niya yung faith kasama ang knowledge, gano'n, gano'n. Yun po yung dating pastor namin na nakakalungkot po na parang nasa mixture, no? Nasa mixture po ang turo. Uh, it's so sad. It, it's really, really sad. Uh, observing things uh, like that, no? At pasalamat ko lang, Lord, salamat wala na ako doon. Kasi nung umalis po ako doon, doon ako nag-umpisa talaga nag-aral. Marami akong pinag-aralan. Pumasok ako sa mga schools na nagtuturo ng eschatology, lahat kompleto. Yes. Kasi doon, pag nandoon ka lang, wala. Hindi, hindi sila malago. I, I can say that. Hindi ako nangungundina, pero yes, they're not growing. Bonsai. No. Tatawa kayo? Totoo. Bonsai. And I, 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 I don't know if they're reading the Bible. I hope so. I hope so. Well, nga, sabi ko doon sa isa eh. Magkaiba yung second coming sa rapture. Magkaibang araw ba? Kita ninyo yan? Tagal ng Kristiyano. Kakalungkot. Anong, anong ginagawa nila sa church? Anong pinag-aaralan nila, di ba? So, yun lang po. End times na pag-aaral, napakahalaga po. Alam niyo kung bakit? Unang dahilan, dahil nasa end times na po tayo. Ano pa? Di ba? Okay? Bakit tayo atat na atat na dumating ng Panginoon? Of course, to meet Him. To be with Him forever. Ayaw niyo pa po ba? Gusto niyo ba dito sa mundo? No. Oh, and I, and I think some Christians, parang ganun ang kanilang isip. Parang dito, Oh, ang tunay na kaligayahan kay Christ lang. Kaya if you are a re- true believer of Jesus, you will desire the rapture. You will desire na pumaitaas na tayo at pumasa Kanya. Okay? Yun po yun. Pero siyempre, habang nandito pa tayo, gawin ang mga dapat gawin. Uh, be, ano, be, be, be a blessing sa ibang mga tao, maging, maging daluyan tayo ng pagpapala. Hayaan natin gamitin tayo ni Lord to, to share the good news para makakilala rin sila sa Panginoon. Ayun po, yun po, yun po ang tamang purpose ng Kristiyano. Wala na pong iba. At uh, yes, let us share Jesus, His grace, His love sa kanila. Okay?